Tuwing may bagyo, bilyon-bilyong piso ang nawawala sa sektor ng agrikultura. Kaya naman, isang smart invention na tututok dyan ang ginawa ng mga estudyante sa Calamba, Laguna. Presenting Project Salimbay, na di lang palulutangin sa baha ang tanim, kaya pang mag-self-irrigate kapag tag-init. Tara, let's change the game! Tinagurian mang agricultural country ang Pilipinas. Nanatiling hamon ang hindi na matansyang panahon, lalo sa gitna ng tumitinding epekto ng climate change. At dahil wala nang pinipiling panahon ang bagyo o kahit malalakas na ulan, apektado ang kalendaryo ng pagsasaka sa bansa. Isang suliranin na nais masolusyonan ng mga student developers mula sa Calamba City Science Integrated School.
Sa sector of agriculture, madaming problemang na-encounter, kasama po dun yung pagkamatay ng mga ani nila before pa nung time na dapat aanihin siya.
Kaya naisip ng kanilang team, what if kaya lumutang ng mga taniman kung bumaha? Introducing Project Salimbay, Soaring in English.
Ang content po nung, sabihin natin, yung floating bed na yan ay coconut coir, uh, bamboos, pati mga biodegradable foams.
Mm. Ang mga nabanggit na material ay buoyant o kayang lumutang. Sa mga material na yan, may lupang taniman. Sinubukan namin kung effective ito gamit ang rain simulator.
Bukas para lang po makita.
Oh, it's raining! Bumaha man, ang mga tanim hindi basta-bastang maaapektuhan.
Meron na po siyang tina- yung floating bed sa ilalim para pag nagkaroon ng baha, lulutang na lang po talaga siya.
Hindi rin malulunod ang mga tanim ng ulan dahil ang sobrang tubig aagos papunta sa isang tangke.
Ito po is for underground, which is ito nga po yung underground storage. Para ma-contain po yung tubig, para mas madaling ma-simulate yung baha.
Yung nakolekta po naming tubig sa ilalim galing po sa ulan is ito naman po yung gagamiting tubig para naman po sa tagtuyot.
At paano malalaman kung kailangan ng madiligan ang mga tanim? May mga sensor ito na ginagamitan ng solar power.
Meron po kaming isang specific code na nakakonect po sa moisture sensors.
Kung kulang ang moisture o tubig sa lupa, automatic na magbubukas ang pump para maglabas ng sapat na lang na tubig. Now that's smart irrigation. So perfect to. Kasi extreme, ano, mga extreme conditions, El Nino o di kaya naman La Nina. Dahil sa climate change, di natin alam kung kailan mag-occur, kung daming bagyo, di ba? Recently, ngayon, yung summer natin ngayon, di ba? Iba yung init.
Pero ang concept po kasi ng sensor na to is kapag na-detect niya na po yung mismong tubig, Automatic po siyang titigil.
There you have it, mga kapuso, another innovation from brilliant minds na kapag ka na-develop, eh malaki ang maitutulong sa mga farmers to secure their crops. Para sa G M A Integrated News, ako si Martin Javier, changing the game!